Ayan na, ayan na. Oh, dandahan ha.
Ma!
Ayan na, oy. Sige, iyak niya na.
Ate Jack, huwag mo ako iwan.
Oo, hindi makahinga, oy.
Naiwan ako si
Dali na, dali na. Wala na si Markus. Ha?
Wag, wag, wag. Ano gagawin mo?
Oo, basta nakasalang na rito yung tubig. Huwag na kayo magganyan. Oh, sige, palalayasin na naman kayo ng tatay niyo. Sige. Hayaan niyo yung ano dyan, yung hose. Hayaan niyo lang.
May naayos.
Hindi na, anak. Huwag na.
Hindi magpunta sa seven.
Mm, wag na. Mm, wag magda-dive, ah.
Oh my God.
Raisa!
Ma!
Yan na.
Maganda nga yun.
Maglaro kayo dyan.
Ha?
Shirt eh.
Halika na. Halika na.
Pwede ba taasan yung tubig?
Oo, ay naman nakasahod naman eh. Huwag mo taganan niya para hindi tumapo. Halika na, pumasok ko na rito.
Excuse me.
Yes.
Huwag ka dyan sa may ano ha, mat, ano kayo ng bakal ha.
Bibigay mo kay Bianca.
Ayoko. Layas ka na!
Ay,
Dumapa na kasi, dumapa eh, dumapa.
Higa ka na. Biglang mag-dive.
May nagda-diving ka, lumayas ka na.
Hindi na
Dapa-dapa lang ha, huwag mag magdadive ha.
Pa! Diyan ka.